11 miyembro ng bandidong grupong Maute ang patay sa pinalakas na opensiba ng militar sa Lanao del Sur. At si Pangulong Duterte naman nangangamba sa posibleng paglipat daw ng ISIS sa bansa, lalo pat nagtaas ng watawat ng ISIS ang Maute Group nang kubkubin nila ang isang lumang munisipyo ng Butig. Nakatutok si Ian Cruz.
Maigting ngayon ang opensiba ng militar laban sa Maute Group sa Nanagon, Lanao del Sur. Kasunod ito ng pag-atake ng bandidong grupo sa lumang munisipyo ng Butig. Kinakanyo ng mga sundalo ang kinaroroonan ng Maute Group. Ilang sundalo rin ang dumating sakay ng tatlong Huey helicopter para tumulong sa operasyon. Ayon sa militar, 11 miyembro ng Maute Group ang patay sa bakbakan ngayong araw. 5 naman ang sugatan. Kahapon, 2 sundalo ang sugatan.
Haven't confronted the ambassador.
Batid na ni Pangulong Duterte ang pagsalakay ng Maute Group na konektado umano sa ISIS.
They have something to do with this. So, bakit ko na incheck na
Nangangamba raw siya sa posibleng paglipat ng grupong ISIS sa bansa. Lalo't ayon sa AFP, naglagay umano ng ISIS flag ang Maute Group sa lumang municipal building bilang pagsuporta sa terrorist group.
yung every day I can text. I text the official. Ang delikado niyan itong ISIS. That is why you have to use your head. Do not drive them to despair, because that is precisely what happened in Africa.
Mas makabubuti rin daw na pag-usapan ng kapayapaan kaysa gumamit ng dahas.
Ngayon kung wala ka Ngayon, what will we do? We'll just have to wait. We just have to talk and talk. What we will pass on to the next generation is a talking administration.
Ayon sa Western Mindanao Command ng AFP, pinalikas na nila ang mga residente mula sa lugar ng bakbakan. Posible raw na tumagal ng isang linggo ang bakbakan sa pagitan ng mga sundalo at mga bandido.
Pilipinas, narito naman po ang sigwada ng ating Ronda Probinsya. Sa pinakahuling datos ng Armed Forces of the Philippines, umabot na sa 11 miyembro ng Maute Terror Group ang nasawi sa Butig, Lanao del Sur, kasabay ng pinalakas na opensiba ng militar laban sa bandidong grupo. Apat namang sundalo ng pamahalaan ang nasugatan dahil sa insidente. Ang naunang dalawang sundalong nasugatan ay mula sa 49th Infantry Battalion na pawang tinamaan ng shrapnel sa paa at balikat. Ngayong araw po ng linggo, nagpatuloy ang operasyon ng mga sundalo laban sa mga rebelde na siyang naging dahilan para lumikas ang mga sibilyang naninirahan malapit sa lugar. Nauna nang napaulat na sinakop at inukupa ng Maute Group ang mga abandonadong gusali sa Butig at saka itinaas ang bandila ng Islamic State o ISIS.
Nagsimula na ang bakbakan ng daan-daang tropa ng militar na nakaposisyon sa bayan ng Butig sa Lanao del Sur laban sa 100 miyembro ng Maute Group. Para sa update, nasa linya ng telepono si Western Mindanao Command spokesperson Major Filemon Tan Jr. Magandang tanghali po, Major Tan.
Yes, Mitch, magandang tanghali sa ating mga tagapakinig. Magandang tanghali din po sa inyo lahat.
Yes, kamusta po ang sitwasyon dyan, Major?
Well, dito po sa Butig, Lanao del Sur, nagkaroon po ng pag-occupy ng itong teroristang Maute Group. Ano? So, our troops are currently on the move and pupwesto din po natin yung mga tropa natin para ma-flush out at makuha ulit natin itong Butig, Lanao del Sur na municipality.
Major, ano po ang pinagsimulan ng gulo?
Well, alam naman po natin, ano, way back February of and March of 2016, ito pong Maute Group eh talagang mga terorista na nag-o-occupy, ano, gumagawa ng gulo. At ito na nga ulit, bumalik sila sa Butig. So we are trying to flush them out again, ano. And this time, inoccupy nila yung munisipyo. Wala na pong tao doon and our military forces are already proceeding, ano, and taking up positions to fight against this lawless element.
Yes, Major, kamusta naman po ang mga sibilyan?
Opo, yung mismong mga civilian po, eh, nagsilikas na po sila. Alam naman po nila na magkakaroon po ng fighting doon. So wala po tayong kailangan ipag-alala tungkol sa mga civilian. At ang local government din po naman ay kumikilos para ito pong ating mga kababayan na na-displace ay mabigyan po ng kaukulang atensyon.
Okay, aantabayan natin ang mga balita dyan. Maraming salamat, Major Filemon Tan Jr. ng Westmincom.
Sakatiti kna aka kukadina nuka.
They are seen carrying black flags with the insignia of ISIS. They have long firearms believed to have been obtained from an Indonesian terrorist affiliated with Jemaah Islamiyah. This is the Maute Group, one of the newest Islamist terrorist groups in Mindanao. The military first encountered the group in 2013 when their checkpoint operation was attacked in Madalum Town, Lanao del Sur. They're also involved in the recent Davao bombings a few months ago, which left about a dozen dead. The Maute Group also launched attacks early this year, believed to be test missions to get recognition from ISIS. And on Friday, they put the town of Butig, Lanao del Sur under siege, capturing the old municipal hall.
Ang grupo ng Maute ay nasa munisipyo. Ang munisipyo naman kasi doon, hindi ginagamit kasi merong bagong munisipyo ang ginagamit ng bagong mayor natin.
The military says they will not allow the terrorist group to capture the new municipal hall. They're also aggressively hunting down the group's members, which are estimated to be between 50 and 100.
Itong projection ng power na ito ay ginagamit din nila sa kanilang wanton activities na kanilang pinagkakaabalahan. Eh, ito po yung mga extortion activities at pangingikil and other terroristic activities to support that.
President Duterte admits he's afraid of ISIS infiltrating the Philippine shores.
Ang delikado niyan itong ISIS. That is why you have to use your head. Pagka sinagad mo yan, and they're driven into desperation, Instead of groupings dyan, they're driven by Muslim nationalism. Or Moro, for that matter, para maintindihan nyo, it's a Moro nationalism because they are really the owners of Mindanao long before the Spaniards came.
The president says he can't just declare an all-out war at the same time.
And I would tell the military, after the operation, ayaw ko makita na isang tao standing. Do you want me to do that? And if I kill children and innocent people and all, can we survive as a nation?
He admits he'll try to talk to the group first instead of crushing them outright.
Sa iba pang balita, sinalakay ng Maute Group ang Provincial Jail Compound ng Marawi nitong Sabado upang itakas ang 8 sa mga miyembro nito. Ayon kay PNP Chief Ronald Bato de la Rosa, nasa 20 miyembro ng Maute Group na armado ng 4 na rocket grenade at lula ng 8 sasakyan ang lumusob sa kulungan bandang alas 5:30 kahapon. Nakarinig umano ang mga gwardya ng putukan, subalit nabigo umano ang mga ito na pigilan ang mga sospek. 2 bilanggo o 20 bilanggo pa ang nakatakas dahil sa insidente. Naglunsad na ang militar at pulisya ng pursuit operations laban sa grupo dahil na rin, at kung saan ay nagtayo na rin ng mga checkpoints sa mga posibleng dadaanan ng mga bandido. Na-recover naman sa provincial jail ang mga watawat at dokumento na may simbolo ng Islamic State, subalit hindi pa matiyak ang direktang ugnayan ng Maute Group sa IS.
Naniniwala ang militar na walang kinalaman ang pagkakabinbin ng panukalang Bangsamoro Basic Law o BBL sa mga karahasan ng Maute Group sa Lanao del Sur. Nakita raw sa kutang nabawi ng militar ang ilang pruwebang sympathizers ang mga ito ng grupong ISIS. Live mula sa Iligan City, may report si Ian Cruz. Ian.
Ma'am Jess, matapos nga ang may 10 araw na bakbakan ay naitaas na rin ng mga sundalo ang watawat ng Pilipinas sa Butig sa Lanao del Sur. Ito matapos nga matiyak na wala ng panganib sa kuta ng Maute Group. Narito ang aking report. Matapos makubkob ng militar ang kuta ng teroristang grupo ng Maute Group kahapon, kanina sumama kami sa mga sundalo para puntahan ang baluarteng ito. Hindi madali ang daan papunta sa Barangay Poktan sa Butig, Lanao del Sur. Dumaan ang convoy namin sa ilog. Mula rito, tanaw ang isang high ground at ang tatlong palapag na bahay na nagsilbi raw na watchtower ng teroristang grupo. Narito ako ngayon sa Barangay Ragayan at ito raw yung first line of defense ng Maute Group. Sa banda rito, yung Ragayan Elementary School na marami ring tinamong mga pinsala dahil sa tama ng bala at mga pampasabog. Habang dito naman sa Aking likuran, ito yung watchtower ng Maute Group na tatlong palapag at sinasabi nga ng militar na heavily fortified ito at makikita nga natin puro buhos yung mga dingding nito, buhos sa simento, kaya naman napakahirap nilang i-penetrate at yung mga butas na yan ay likha daw nung mga binala nung tangke para nga ma-penetrate nila yung lugar na yan. Aminado ang militar, nahirapan sila sa kanilang operasyon. Kapansin-pansin din ang pagkakayari sa mga bahay dito. Nakaramihan sa mga dingding, puro buhos na simento.
Ang nagpagawa dyan, si Gani, para yan sa rido ng Roma 2 at saka Pansar, hindi para sa military.
Sa kaligid ng Barangay Poktan, matatagpuan ang main camp ng mga Maute, malapit sa isang moske. Makikita ang dalawang motorsiklo na tinangay daw ng grupo mula sa patrol base ng Army sa sentro ng bayan na kanilang sinalakay noong Pebrero 21. Di kalayuan doon ang isang bahay na supply house daw ng grupo. May mga foxhole na nakita doon ng mga sundalo. Ang mga palayan sa lugar, apektado rin ng bakbakan sa dami ng hukay na dulot ng labanan. Ganito kalaki ang nalikhang crater sa pagsabog ng mga bombang inihulog ng OV-10 bomber plane. Ang puntira nito ang bahay ng magkapatid na Omar at Abdullah Maute na nasa aking likuran. At sabi ng militar, hindi rin daw kalayuan dito ang kampo ng MILF at naniniwala ang militar, hindi humalo sa kaguluhan ang MILF. Purong buo sa semento rin ang bahay ni Omar. Sa bahay naman ni Abdullah, isa sa mga lider, nakita ang ilang itinataling headband na may markings ng katulad ng sa ISIS. Sa isang kubo, nakaspray paint naman ang salitang ISIS. Kanina, itinaas na ang watawat ng Pilipinas sa lugar. May symbolic na turnover din ng flag ng bayan ng Butig sa pagitan ng mga sundalo at lokal na pamahalaan.
Dahil sa pagsubok na ito ay napakita natin ang tunay na kakayahan ng ating organization. Nagsimula ang conflict na ito ng February 20 at ngayon ay March 1, na-resolve na kaagad natin at the fastest possible time na magawa natin.
Nanindigan ng militar, terorista ang Maute Group at hindi raw BBL ang dahilan ng kanilang paghahasik ng gulo.
Involved sila sa halos lahat na patayan dito sa Lanao del Sur. Ang kanilang extortion activities, ang pag-bomb nila ng ating mga electric towers dito sa area ng Lanao del Sur at adjacent provinces.
Ma'am Jess, tiniyak nga ng militar na hahabulin pa rin nila yung mga nakatakas na miyembro ng Maute Group. Samantala, sinasabi naman ng lokal na pamahalaan Na matatagalan pa bago nga makabalik sa normal yung kanilang pamumuhay at kinakailangan daw nila ng suporta at pagbabantay ng militar dahil sa banta na maaaring bumalik sa kanilang lugar ang Maute Group. Ma'am Jess.
Ian, so magkaiba ngayon ang sinasabi ng militar at ang Vice Chair ng MILF, si Ghazali Jaafar, no? Sinabi niya na, sabi ni Vice Chair Gafar, eh, hindi niya masiguro kung miyembro nila o miyembro na, kasi may overlapping memberships nga yung magkakaibang mga grupo dyan sa Mindanao. At sinasabi niya na hindi terorista to mga to, kundi yung mga disgruntled dun sa hindi pagkatuloy ng BBL. Di ba yun ang sabi ni Vice Chair Jaafar? Ngayon ang military sinasabi, terrorist itong mga Maute Group. Walang kinalaman yung kanilang mga pagpaparamdam ngayon o paghahasik ng lagim dun sa BBL. So magkaiba ngayon yung sinasabi nila. Ian.
Ma'am Jess, yung militar hindi naman nila tinatago ano, na maari din talaga ano, na meron daw mga miyembro ng MILF na humalo dito, lalo na nga yung mga kamag-anak. Pero as an individual daw ito at hindi bilang miyembro ng MILF. Kumbaga, sumaklolo lamang sila doon sa kanilang mga kaanak na napapalaban nga doon sa bahaging yan ng Butig, Ma'am Jess.
Pero yung kung mga terorista ito o hindi, eh magkaiba rin sila ng sinasabi, Ian.
Ma'am Jess, yan po yung talagang pinagkakaiba nila, no, sapagkat yung sinasabi nga nitong si Jaafar, sila yung mga taong ito na lumaban sa pamahalaan ay mga galit daw doon sa hindi pagpasa ng BBL, habang ang militar naman, ang sinasabi nila ay ilang taon na na nagsasagawa ng pagpatay, ng pagbobomba ng mga NGCP tower at ng iba pang pagpapasabog itong grupong ito ng Maute Group, Ma'am Jess.
In the meantime, hindi kaya ito lalong makapag-jeopardize dito sa prospects o chances ng BBL, Ian?
Ma'am Jess, ang sinasabi ng militar ay hindi daw ma-jeopardize yung ating peace process, ano, sapagkat kanina nga rin, Ma'am Jess, ano, dun sa pagpunta namin dyan sa Butig ay may mga observer ang IMT, ano, yung International Monitoring Team na mga Malaysians, at may mga kasama rin sila, no, na miyembro ng AJEC at CCCH. Kaya yung peace mechanism daw po ay talagang gumagana at hindi raw hahantong sa karahasan itong nangyaring ito sa Butig, Ma'am Jess.
11 miyembro ng bandidong grupong Maute ang patay sa pinalakas na opensiba ng militar sa Lanao del Sur. At si Pangulong Duterte naman nangangamba sa posibleng paglipat daw ng ISIS sa bansa, lalo pat nagtaas ng watawat ng ISIS ang Maute Group nang kubkubin nila ang isang lumang munisipyo ng Butig. Nakatutok si Ian Cruz.
Maigting ngayon ang opensiba ng militar laban sa Maute Group sa Nanagon, Lanao del Sur. Kasunod ito ng pag-atake ng bandidong grupo sa lumang munisipyo ng Butig. Kinakanyo ng mga sundalo ang kinaroroonan ng Maute Group. Ilang sundalo rin ang dumating sakay ng tatlong Huey helicopter para tumulong sa operasyon. Ayon sa militar, 11 miyembro ng Maute Group ang patay sa bakbakan ngayong araw. 5 naman ang sugatan. Kahapon, 2 sundalo ang sugatan.
Haven't confronted the ambassador.
Batid na ni Pangulong Duterte ang pagsalakay ng Maute Group na konektado umano sa ISIS.
Do you have something to do with this? Oh, bakit ko namin incheck na
Nangangamba raw siya sa posibleng paglipat ng grupong ISIS sa bansa. Lalo't ayon sa AFP, naglagay umano ng ISIS flag ang Maute Group sa lumang municipal building bilang pagsuporta sa terrorist group.
yung every day I can text the official. Ang delikado niyan itong ISIS. That is why you have to use your head. Do not drive them to despair, because that is precisely what happened in Africa.
Mas makabubuti rin daw na pag-usapan ng kapayapaan kaysa gumamit ng dahas.
Ngayon, kung wala ka. Ngayon, what will we do? We'll just have to wait. We just have to talk and talk. What we will pass on to the next generation is a talking administration.
Ayon sa Western Mindanao Command ng AFP, pinalikas na nila ang mga residente mula sa lugar ng bakbakan. Posible raw na tumagal ng isang linggo ang bakbakan sa pagitan ng mga sundalo at mga bandido.
Pilipinas, narito naman po ang sigwada ng ating Ronda Probinsya. Sa pinakahuling datos ng Armed Forces of the Philippines, umabot na sa 11 miyembro ng Maute Terror Group ang nasawi sa Butig, Lanao del Sur kasabay ng pinalakas na opensiba ng militar laban sa bandidong grupo. Apat namang sundalo ng pamahalaan ang nasugatan dahil sa insidente. Ang naunang dalawang sundalong nasugatan ay mula sa 49th Infantry Battalion na pawang tinamaan ng shrapnel sa paa at balikat. Ngayong araw po ng linggo, nagpatuloy ang operasyon ng mga sundalo laban sa mga rebelde na siyang naging dahilan para lumikas ang mga sibilyang naninirahan malapit sa lugar. Nauna nang napaulat na sinakop at inukupa ng Maute Group ang mga abandonadong gusali sa Butig at saka itinaas ang bandila ng Islamic State o ISIS.
Nagsimula na ang bakbakan ng daan-daang tropa ng militar na nakaposisyon sa bayan ng Butig sa Lanao del Sur laban sa 100 miyembro ng Maute Group. Para sa update, nasa linya ng telepono si Western Mindanao Command spokesperson Major Filemon Tan Jr. Magandang tanghali po, Major Tan.
Yes, Mitch, magandang tanghali sa ating mga tagapakinig. Magandang tanghali din po sa inyo lahat.
Yes, kamusta po ang sitwasyon dyan, Major?
Well, dito po sa Butig, Lanao del Sur, nagkaroon po ng pag-occupy ng itong teroristang Maute Group. Ano? So, our troops are currently on the move and pupwesto din po natin yung mga tropa natin para ma-flash out at makuha ulit natin itong Butig, Lanao del Sur na municipality.
Major, ano po ang pinagsimulan ng gulo?
Well, alam naman po natin, ano, way back February of and March of 2016, ito pong Maute Group eh talagang mga terorista na nag-o-occupy, ano, gumagawa ng gulo. At ito na nga ulit, bumalik sila sa Butig. So we are trying to flush them out again, ano. And this time, inoccupy nila yung munisipyo. Wala na pong tao doon and our military forces are already proceeding, ano, and taking up positions to fight against this lawless element.
Yes, Major, kamusta naman po ang mga sibilyan?
Opo, yung mismong mga civilian po, eh, nagsilikas na po sila. Alam naman po nila na magkakaroon po ng fighting doon. So wala po tayong kailangan ipag-alala tungkol sa mga civilian. At ang local government din po naman ay kumikilos para ito pong ating mga kababayan na na-displace ay mabigyan po ng kaukulang atensyon.
Okay, aantabayan natin ang mga balita dyan. Maraming salamat, Major Filemon Tan Jr. ng Westmincom.
Saka titikna aka ko Kadnan ka.
They're seen carrying black flags with the insignia of ISIS. They have long firearms believed to have been obtained from an Indonesian terrorist affiliated with Jemaah Islamiyah. This is the Maute Group, one of the newest Islamist terrorist groups in Mindanao. The military first encountered the group in 2013 when their checkpoint operation was attacked in Madalum Town, Lanao del Sur. They're also involved in the recent Davao bombings a few months ago, which left about a dozen dead. The Maute Group also launched attacks early this year, believed to be test missions to get recognition from ISIS. And on Friday, they put the town of Butig, Lanao del Sur under siege, capturing the old municipal hall.
Ang grupo ng Maute ay nasa munisipyo. Ang munisipyo naman kasi doon, hindi ginagamit kasi merong bagong munisipyo ang ginagamit ng bagong mayor natin.
The military says they will not allow the terrorist group to capture the new municipal hall. They're also aggressively hunting down the group's members, which are estimated to